I- ikalima na ni.
Sa sa mga mo ito?
Dito, usa dito.
Oh, sa.
Katong tulo dai dito.
Oh, okay, okay.
Oy, daga na. Gamay na lang.
Oh, five star man.
Oh, pila na, pila na.
Five star.
Ha?
Five star.
Five star ni? Jis biya na. Ha? Abi na kog tag singko.
Five star, okay.
Oh, tag jis.
<laughs>
Nara, oh, dara, daga na kay ni palit. Utda ninyo gang kay aron ma mahurot ang kuan ni Manong. Oh. Tay.
Quince?
Narto nga kita na kay apil be kog baligya ni. Ha?
Oh.
Taga di taga dito la ni taga Camaman-an. Oh. Di diya ra siya drop sa kuan. Sa tula oh, tulay daw. Baklay na dayon paingon dire. Ako lagi siya ipasakay dire. Kay wa may balay di adapit pa. Insa nga dili kay kuan. Yawat na kuno. Oh, dito nga na akong kuan na komisyon, tay.
Ha?
Komisyon ako kay pila na sila kabok lima.
Oh, lima, lima.
Oh, nay, oh.
Oh, ni.
Sama na?
Sir ka mo.
Aw, sir kabok?
Oh. <laughs>
<laughs> At si aw na pod. Oh, sir kabok?
Oh. Oh, ah, ah, dua.
Aw, sir day ba? Aw, sakto, oh.
Sara. Oh.
Allah, grabe. Ochenta y tres na siya daw. Ina ko tay, pila imong edad? treinta y otso. Di, ina ko gabinuang man is tatay. Niana mo po siya nga akong gibali. May man pod mo sukli. Ang sukli niya ganina sakto man pod.
Wala siya ko.
Murag nagansi ko atong imong sukli ba?
Ako ni lagi, dagan mo.
Aw?
Dagan mo mo.
Dagan ako ha?
Oh, lagi mo kamay mo.
Usara ka ba akong gihatag?
Oh.
Niya dagan nimo sukli.
Dagan mo yata, ang yata. Nanti ko.
<laughs>
<laughs> Ewan,
Unya na kay magistorya sa ta.
lamo ka, hindi
singko mil? treinta y singko mil tong imong gihatag ganina?
Hindi. Iya, hai.
Iyahay. O kasi aw siya treinta y singko, treinta y singko mil kuno. Anya?
Now.
Naday kay daw kabuk ligi di ay.
Ah, doon ka mo ikaw, okay lang yan.
Ako, aw, tiil man ni ako.
Si Elio.
Oh.
Oh, kawan ka.
Oh. Oh, sige sige sir.
Ah, kawan ka.
Ha?
Lahi ka, lahi.
Iyahay?
Yahay.
Iyahay. Sakay ta.
Ha? Ah, aircon ba kayo?
Sakay ta dia.
Ay, landong.
Aircon, dia ka sa landong.
Landong eh, ay, aircon mo.
Aircon. Oh, grabe di kalandong. Oh, grabe kalandong oh.
Oh.
Landong di ay.
Landong.
Aw.
Wala na kay di aircon.
Mm.
Mamay.
Motos tatay. ochenta y tres anyos pero iyang gibali nga treinta y otso. Kada adlaw ka dire tay. Kada adlaw daw siya dire. Gagi. Grabe kalig-on nga tigulang kabalo pa mo sukli ochenta y tres. Sige pagsuroy-suroy sa iyang bukubar.